Una sa tanan, maayong gabii. Ang inyong nadungog nga ebanghelyo nahitabo sa pagkabanhaw ni Kristo. Ug si Maria Magdalena, ang santa nga atong gisaulog nga piyesta karon, mao ang pinakauna nga nakabalo nga nabanhaw ang Ginoo, ug mauna ang nahitabo sa ebanghelyo. Asa man ta dapit mamalandong ani? Diring dapita sa ebanghelyo diin dara. Pag-ingon ni Kristo, "Maria," nakaila si Maria Magdalena. Maunang nakaingon dayon siya, "Teacher," magtutudlo. Mga igsuon, diha ta mamalandong. Okay? Aron masabtan nato kining maong linya, kining maong encounter ni Kristo ug ni Magdalena, muhatag sa kog example. Sa dihang seminarista pa ko, nag-eskwela didto sa Cagayan de Oro, sa St. John Vianney Seminary, ang usa sa among formators nga karon obispo na sa Diocese sa Tandag, kinsa man na? Kinsay obispo sa Diocese of Tandag? Bishop Raul Dael. Ako ng spiritual director og formator sa seminaryo sa una. Dili ko kalimot sa among recollection ni share, ni paambit si Bishop Raul Dael during the time, Father Raul Dael, sa iyang experience sa dihang seminarista pa siya. Sa dihang naa sila'y family day, no, kanang family day, ang among mga mama ug papa ug mga igsuon amo nang paadtuon sa seminaryo didto mga tulog, magbanding, naay recollection, naay sharing.
Sa ilang panahon ni Father, ni Bishop Raul Dael, sa seminarista pa siya, sa ilang family day, naa sila'y activity diin ang mga anak nga seminarista, 10 kabuok, 10 kabuok, palinyahon, ug ang ilang mga mama tabunan ang mata, dili makakita, i-blindfold ang ilang mga mama, ug ang challenge, ilang simhuton ang seminarista ug ila dapat masakpan ang ilang anak pinaagi lang sa baho. Kamo mga mama, makaila mo sa inyong anak pinaagi sa baho, bahong ilok. Kaila mo, no? Now, unsa may nahitabuan eh? Gi-blindfold, gitagsa-tagsa. Pagsugod, pirting pangatawa, bibo kaayo, sadya kaayo. Pero pagkataod-taod, nagsugod na silag panghilak. Nanghilak na sila. Nganuman, kay ang 10 ka mama, walay sipyat, naka-identify sa ilang mga anak. Walay nasipyat. Ako kahilak ko na gani dayon ko. Kahilak ko na dayon ko naghinumdom. Walay sipyat. Ang 10 ka mama gi-blindfold, gipasimhot ug nasakpan, na identify gyud sa matag mama ang ilang anak. The question is, why? Sige, what do you think? What do you think is the reason nganong naka-identify ang mama sa iyang anak? The answer is, number one word, relationship. Because there was a relationship between the mother and her child. Naay relasyon sukad gipakatawo, elementary, high school, college, kuyog si mama ug ang iyang anak, sarog di niya mailhan bisag baho because there was a relationship.
And diha nato masabtan nganong diri sa Ebanghelyo, pagsulti, tingog pa lang ni Jesus, "Maria," nakaila na dayon si Magdalena because there was a relationship. Dili sila mag-uyab. Healthy relationship. Nganuman, unsa may relationship nga nahitabo, mga igsuon? Kining bayhana mao gyud ni ang daghan kaayong nasinati sa kinabuhi nga haskang batia. Asa man ang relationship? Nakaila si Maria Magdalena sa tingog ni Jesus because it was the same Jesus nga nagpapahawa sa iyaha sa daghang yawa nga misulod kaniya. It was that same Jesus nga miisa sa iyang dignidad isip babayi. Sanglit during their time, gilook down ang mga babae. And it was that Jesus who lifted up her dignity as a woman. Ug it was the same Jesus who forgave her from her sins. Ang mipasaylo sa tanan niyang mga sala. So there was a very close relationship between Jesus and Mary Magdalene. Dako kaayo og impact ang nahimo ni Kristo sa iyang kinabuhi. Maunang tingog pa lang, nailhan na ni Maria Magdalena si Jesus. Mga igsuon, maunay atong pamalandungan karon. Og how do I describe this relationship? Nga dili na bag-o nato, ayaw kalimti, mutual self-revelation. Ayaw kalimti. Mauna ang atong keywords karon sa admisa. Mutual self dash revelation. Mutual self-revelation. Maunay nahitabo kang Kristo ug ni Maria Magdalena. There was a mutual self-revelation. Dili na na bag-o.
Dili na na bag-o kay gakahitabo nas balay, kada balay, ilabi na sa mga magtiayon, di ba? Di ba? Do you agree? Naay mutual self-revelation nga gakahitabo between couples? Tinuod man na. In order for a couple's relationship to get stronger and deeper, kinahanglan naay pagpaila sa kaugalingon ngadto sa pares. Mulambo ang relasyon sa magtiayon kung naay nagkailhanay sa kaugalingon, walay gitago. Di ba? Do you agree? Two things nga gakahitabo sa magtiayon nga maoy atong balunon unya sa atoang pamalandong. Ang una, bana. Aron mailhan ka sa imong asawa, imong ipaila-ila ang imong kaugalingon ngadto niya. Everything about you, wa kay taguan. Isulti nimo na tanan aron masabtan ka panahon nga masuko ka, masabtan ka sa imong asawa. Imo mang isulti sa imong asawa, "Langga, kanang masuko ko, mayawaan ra ba ko?" At least honest ka. Imong gi-reveal, imong gipaila ang imong self, wa kay gitaguan ngadto sa imong partner. "Langga, lahi ra ba kog masuko? Kay mulisngag akong ilong, muaso akong dalunggan." Imong gisulti aron inig abot sa panahon nga masuko ka, nga wa nimo tuyua, imong asawa dili na matingala. "Ada paghilom diha oy, ali diri nay bahaw pagkaon, basin gigutom ra ka." Di mo magbulag kay ang imong asawa nakaila man nimo kay imo mang gipaila ang imong kaugalingon. Number 2, ikaw bana, dili lang nga imong ipaila imong kaugalingon, kundili number 2, imo pong ila-ilahon imong asawa. Aron inig-abot sa panahon nga siya na pu'y saputon, di pug ka makuratan. Nakuha nato? Maunay, usa ganito, mutual self-revelation. Dapat mutual imong ipaila, "This is who I am." Moingon pong asawa, "This is who I am." Aron inig abot sa mga problema, dili mo mataranta.
Ingana kaimportante ang mutual self-revelation. Now, since we are talking about relationship, sige. Ato daw tan-awon ang atong relationship ani niya. Sige, pangutan-a daw imong kaugalingon. Sige daw, sige daw. You ask yourself, is there a mutual self-revelation between the two of you, the two of us? Ikaw ug ang Ginoo? Sige daw. Now, on the side of God, sige, atong i-check ha. Sige, atong i-check. On the part of God, walay problema. Just look at the cross. Gihatag na sa Dios, gipaila na sa Dios ang tanan-tanan 100% kung unsa siya. Gipaila na niya nato. On the side of God, walay problema. Gi-reveal ang iyang self, tanan-tanan ngadto nato. But how about on our side? Imo bang gipaila ang imong kaugalingon ngadto sa Dios or imo bang giila-ila ang Dios sa iyang pagkasiya? Ang problema, mga igsuon, kita. Kita ang wala ni cooperate. Kung sa relationship pa na, kita ang nangabit. Kita ang nagbinuang. God is faithful, kita ang nangabit. Murag si Rigor og si Lena. Uy, Batang Quiapo man eh. Tigtan-aw man gud ko. Kita mo'y nahimong Rigor ane. Kani si Kristo mo ni si Marites, ang asawa, legal wife. Kita mo'y nangabit, wa man tay paningkamot nga ila-ilahon ang Dios. Kabalo mo unsay epekto, unsay indicator nga ang Ginoo ray naningkamot, kita wala? Pag-abot sa problema, mga igsuon, dali ra kay ta nga mo surrender. Di ba? Aminin, di ba? Maunay indicator. If you do not know God well, kay wala ta naningkamot nga ila-ilahon siya, inig-abot sa problema, kay wa man ka kaila unsay power ani, hikog dayon ka, laslas dayon ka, surrender dayon ka, give up dayon ka, because you do not know Him, kay wala ta maningkamot. Walay mutual self-revelation nga nahitabo. Ang Ginoo ray naningkamot, kita wala, kita mo'y nagbinuang, kita mo'y nangabit.
Inig-abot sa problema, surrender dayon ta. Muna tagaan ta mong example, another example, naa man gud silang mama og si papa dire, no, nas tunga-tunga dapit sa simba. Ambot og nakahinumdom pa bas papa ani, grade 3 ko didto sa Iligan City, kay didto man mi nagdako, kay didto man siya nagtrabaho. Ako di ko kalimot na pa mi auto sa una. Kada alas 4:30, kuhaon ming papa gikan sa opisina. Kuhaon mis eskwelahan. Ako ug ang akong manoy. Kay engineer man eh, sukod-sukod yun ning panahon ang oras ani, di gyud ni malit. Kung alas 4:30, alas 4:30 gyud na. Tultulon gyud ng papa, bisag unsa ka busy. So, kampante ko nga kada alas 4:30, grade 3 gud ko, gamayng bata. Kuhaon gyud ming papa. Sus, usa ka adlaw ni ana, ambot og nakahinumdom pa bas papa ani ug si mama. Wa man niabot sa papag alas 4:30. Di unsa may reaction anang grade 3? Unsa man, magunsa namang grade 3 ana? Sugod nag kabalaka. Sus, kay alas 5 na, wa gyapon sa papa naabot. Di a grade 3, wa na tulo ng sipon. Sugod na kog hilak. Sus, alas 5:30 na, wa gyapon sa papa. Hilak na ko, grade 3. Vulnerable kaayo. Grade 3, hilak na ko. Usa ka oras na ang milabay, wala pa may abot sa papa. Ngit-ngit na. Akong maestra wala ni uli. Niingon akong ma'am, "Unsa man? Ako nalay hatod nimo. Sige na, di na lagi to maabot imong papa. Ako na'y hatod nimo." Kabalo mo sa akong gitubag? Tarawa ha? Di ko kalimot ani, grade 3 ko. Di ko kalimot sa akong tubag. Niingon ko sa akong ma'am. Gahilak ko ha? Akong sipon, gabula-bula na. Pirti na nakong hilak. Niingon man ko ni ma'am, "Ma'am, ayaw ra kog ihatod, ma'am, kay kuhaon ra lagi kong papa." That's it. Nakuha na to. Bisag usa ka oras na ang milabay, ngit-ngit na ang eskwelahan, gaburot-burot na akong bula sa akong ilong, gipirti na nakong hilak, niingon pa man gihapon ko sa maestra, "Ma'am, ayaw ra kog ihatod kay kuhaon ra lagi kong papa." I believe in my father nga kuhaon ko because there was a mutual self-revelation between the two of us. Kaila kong papa nga di ko pasagdan ani.
Nakuha na to. So hinaot, mga igsuon, kana mo'y atong buhaton, assignment before ko motapos. Number 1, ipaila-ila ang imong kaugalingon ngadto sa Dios. Ingna ang Ginoo, "Lord, this is who I am." Aron kabalo ang Dios asa ka dapit niya tabangan. God cannot help you if you do not cooperate with Him. You need to tell God, "Lord, this is my issue. Help me. Lord, this is who I am."